Kamusta na kayo mga kayami? Medyo marahas ang istorya natin ngayon kaya itigil mo na ang panonood kung may gatas ka pa sa labi. May isang lalaki na nagngangalang John Cena ang makikitang naglalakbay kasama ang kanyang anak na si Wendy. Papunta sila ngayon sa probinsya kung saan nakatira ang kapatid ni John Cena na nagngangalang Madam Maria. Pagdating nila sa lugar, nakiusap si John Cena sa kanyang kapatid na iiwanan muna niya ang bata doon. Kamamatay lang daw ng nanay ni Wendy at hindi pa niya kayang alagaan ng bata sa ngayon. Magpapadala na lang daw siya ng pera kada buwan at nangako rin siya na babalikan niya si Wendy kapag maayos na ang lahat. Maliban kay Madam Maria, kasama rin nilang maninirahan sa bahay ang anak nito na si Jason. Sa paglipas ng panahon, umaasa pa rin si Wendy na muli siyang babalikan ng kanyang ama gaya ng ipinangako nito sa kanya. Isang araw, sinabi ni Madam Maria kay Wendy na kabisado na nito ang ugali ni John Cena. Mahilig lang daw itong mangako subalit hindi naman tinutupad. Parang politiko kumbaga. Makalipas nga ang ilang taon ay hindi pa rin siya binabalikan ng kanyang ama. Doon na siya nagdalaga sa bahay na iyon kasama ang kanyang pinsan na palaging may sakit. Siya ang nag-aalaga dito kaya malaki ang pasasalamat sa kanya ni Madam Maria. Isang araw ay lumabas ng bahay si Wendy upang mamasyal sa kakahuyan. Pagdating doon ay palihim niyang pinagmasdan ang isang magsasaka na nagtatabas ng damo. Kasalukuyang namumukadkad ngayon ang pagkababae ni Wendy. Hindi na tuloy niya mapigilan ang pangangate. Kinailangan niyang kamutin si Pepay gamit ang kalikasan. Literal na ikiskis mo sa pilapil. Yummy! Kakaunti ang lalaki sa kanilang baryo kaya hindi pa rin nararanasan ni Wendy ang pagkakaroon ng manliligaw. Nais malaman ni Wendy kung ano ang pakiramdam ng hinahalikan kaya inutusan niya si Jason na halikan siya nito. Subalit wala siyang naramdaman na kahit anong pamamasa dahil magkasama na sila ni Jason mula pagkabata. Ilang sandali pa, lumapit si Madam Maria kay Wendy upang ipaalam sa kanya ang masamang balita. Pumanaw na daw ang kanyang ama at nag-iwan lamang ito ng maliit na pensyon para sa kanya. Sa kabila ng ginawang pag-iwan sa kanya ni John Cena ay labis pa rin na nasaktan ang kanyang kalooban. Makalipas ang ilang araw, isang magandang balita naman ang dumating sa kanila. Nakakuha si Jason ng magandang trabaho sa syudad ng Paris. Sa kabila ng magandang balita ay nag-aalala pa rin si Madam Maria sa kalagayan ng kanyang anak. Hindi pa rin kasi lubusang mabuti ang kalusugan ni Jason kaya ayaw niya itong mag-isang manirahan sa city. Dahil dito, naisipan niyang ipakasal si Jason kay Wendy para merong mag-aalaga sa kanyang anak. Inakala ni Wendy na nagbibiro lamang ang kanyang tiyahin dahil magpinsan daw sila ni Jason. Subalit sinabi ni Madam Maria na pwede silang magpakasal dahil hindi naman daw sila magkapatid. Hindi rin nila kakilala ang nanay ni Wendy kaya wala siyang makitang problema. Malupit yon. Hindi man sang-ayon si Wendy ay wala na rin siyang nagawa dahil malaki ang utang na loob niya sa mag-ina. Iyan na nga ba sinasabi ko sa utang na loob.
Nang matapos ang kasalan, pumunta na silang tatlo sa siyudad ng Paris upang doon manirahan. Matapos nilang mag-ayos ng mga gamit, dumiretso na si Jason sa bago nitong trabaho. Hindi naman nagustuhan ni Jason ang kanyang trabaho dahil sa unang araw pa lang ay natambakan kaagad siya ng mga gawain. Kinagabihan ay hinugasan ni Wendy ng mabuti ang dapat hugasan. Plano sana niyang ipakain kay Jason ang kanyang Scarlet Sandwich. Subalit labis na napagod sa trabaho si Jason kaya tinulugan lamang siya nito. Pogi! Nang sumunod na araw, dumating sa bahay si Jason kasama ang kababata nito na nagngangalang Chad. Habang masayang naglalaro ng domino ang lahat ay nasa isang sulok lang si Wendy na para bang ayaw makihalubilo sa nagaganap na kasiyahan. Dito nga ay sinabi ni Chad sa kanilang lahat na isa siyang pintor. Madami na daw ang nakakakilala sa kanya sa larangan ng pagpipinta. Medyo presko magsalita si Chad kaya hindi gusto ni Wendy ang pag-uugali nito. Kinabukasan ay nagpagawa ng portrait painting si Jason sa kanyang kaibigan. Habang nagpipinta si Chad ay pasimple nitong pinagmamasdan ang malinamnam na pangangatawan ni Wendy. Makikita naman sa mukha ni Wendy na parabang nakakaramdam na ito ng pamamasa sa pagitan ng kanyang hita. Iyari na. Ilang sandali pa ay tuluyan nang natapos ang painting. Nang makita ni Jason ang kinalabasan ng painting, labis ang kanyang pagkamangha dito kaya nag-aya siyang mag-celebrate. Bumaba ng atik ang mag-ina upang kumuha ng maiinom. Nang makaalis ang dalawa, bigla na lang inutusan ni Chad si Wendy na hubarin ang kanyang kasuotan. Abala palagi sa trabaho si Jason kaya ilang araw na rin itong hindi kinakain ang Scarlet Sandwich ni Wendy. Dahil dito ay hindi na siya nagdalawang isip pa na pakulayan sa pintor ang kanyang canvas na matagal nang hindi napipinturahan. Yummy nun! Pareho nang pinapasukan si Jason at si Chad kaya palagi silang magkasama. Nang sumapit ang kanilang lunch break, inanyayahan ni Jason si Chad na sabay daw silang mananghalian. Subalit tinanggihan ito ni Chad, may importanteng bagay daw siya na kailangan asikasuhin. Walang kamalay-malay si Jason na ang Scarlet Sandwich pala ng kanyang asawa ang gustong gawing tanghalian ng kanyang kaibigan. Grabe yon. Simula nga noon ay palagi na silang gumagawa ng kasalanan sa loob pa mismo ng pamamahay nila Jason. Pakiramdam ni Wendy ngayon ay nagkaroon ng kulay ang kanyang buhay simula nang makilala niya ang bantay sa lakay na pintor. Nakikihalubilo na rin siya ngayon sa tuwing may nagaganap na kasiyahan sa kanilang bahay. Siyempre, pukpukan na naman pagtapos ng pagtitipon. Yummy nun! Isang gabi ay nanaginip si Jason na may ginagawang milagro ang kanyang asawa. Tinanong niya si Wendy kung meron ba itong inililihim sa kanya. Sumagot naman si Wendy na walang dapat ipag-alala si Jason dahil isa lamang itong panaginip. Talaga ba?
Kinabukasan, muli na naman silang nagkita ni Chad upang maglaro ng makasalanang apoy. Nang makarao silang dalawa ay nakiusap si Wendy kay Chad na huwag siya nitong iiwanan. Partida, may asawa pa yan. Isang araw habang magkausap ang magkaibigan, binanggit ni Jason kay Chad na pakiramdam niya ay hindi na masaya si Wendy sa kanilang pagsasama. Mas masaya pa daw ang kanilang pamumuhay noong nasa probinsya pa sila. Sinabi naman ni Chad na kailangan lang daw ibigay ni Jason kay Wendy ang buo niyang pagmamahal. Nung gabi din na iyon, ipinasok ni Jason kay Wendy ang naipon niyang pagmamahal na talaga naman. Subalit makikita sa mukha ni Wendy na para bang binabasahan lang nito ng libro ang kanyang asawa. Hindi ramdam kumbaga. Nang sumunod na araw ay muling sumalakay si Bantay sa kanilang bahay para magparaos. Habang nag-uusap sila, umakyat si Madam Maria sa kanilang kwarto upang alukin ng maiinom si Wendy. Itinago ni Wendy si Chad sa loob ng kanyang palda tapos ay nagkunwari siya na masama ang kanyang pakiramdam. Nang sabihin niya na masama ang kanyang pakiramdam, minasahe siya ni Madam Maria sa kanyang likuran. Buong akala tuloy ni Madam Maria ay sarap na sarap si Wendy sa kanyang pagmamasahe. Wala itong kamalay-malay na nasa ilalim pala si Chad at kinakain nito ang scarlet sandwich ng kanyang manugang. Yummy nun! Nung gabi din na iyon ay binanggit ni Jason kay Wendy na nais na nitong bumalik sila sa probinsya. Hindi sang-ayon si Wendy sa plano ng kanyang asawa. Subalit ipinagpilitan ni Jason na buo na ang kanyang desisyon at siya ang dapat masunod. Habang mahimbing na natutulog si Jason, lumabas ng bahay si Wendy upang ipaalam kay Chad ang planong pagbalik sa probinsya. Pareho silang nakaramdam ng matinding kalungkutan dahil alam nila na mapapalayo sila sa isa't isa. Kinabukasan, nagplano silang mamasyal sa tabing ilog. Habang hinihintay nila ang kanilang mga kasamahan ay nakatulog ng mahimbing si Jason. Nakakita na naman ng pagkakataon si Bantay para sumalakay. Dinukot ni Chad ang scarlet sandwich ni Wendy kahit nasa tabi lang nila ang kawawang Jason. Bago pa man mag-init ang kamay ng pintor, dumating na ang kanilang mga kasamahan kaya napilitan silang itigil ang nagaganap na kababalaghan. Matapos nito ay sumakay silang tatlo sa isang bangka upang mamasyal sa ilog. Makalipas ang ilang oras, humahagulgol na bumalik ang dalawa dahil nahulog daw si Jason sa ilog at hindi na nila ito mahanap. Kinabukasan ay natagpuan nilang wala ng buhay si Jason. Halos gumuho tuloy ang mundo ni Madam Maria nang makita niya ang bangkay ng kaisa-isa niyang anak. Nang matapos ang libing ng kawawang Jason, mas lalong nakaramdam ng pighati si Madam Maria. Sinisisi niya si Wendy dahil pinabayaan daw nito ang kanyang anak. Subalit nahimasmasan din si Madam Maria tapos ay humingi rin ito ng paumanhin kay Wendy. Dahil sa kabutihan ni Madam Maria ay nakaramdam ng pagkakonsensya si Wendy sa nangyari kay Jason. Makalipas ang ilang araw ay patuloy pa rin sa pagdadalamhati si Madam Maria. Hindi pa rin niya matanggap ang biglaang pagkawala ng kaisa-isa niyang anak.
Isang gabi ay napanaginipan ni Wendy si Jason habang nalulunod ito sa ilog. Kasunod nito ay dumating si Chad sa kanilang bahay. Sinabi ni Chad na hindi daw ito makatulog dahil napapanaginipan din nito si Jason. Pareho na sila ngayong binabagabag ng kani-kanilang konsensya. Nagmungkahi si Chad na kailangan siguro nilang magpakasal at nang sa ganon ay mawala ang kanilang mga bangungot. Habang naglalaro ng domino si Madam Maria, sinabi nito sa mga kaibigan niya na naaawa daw siya sa kalagayan ni Wendy. Nagmungkahi naman ang kanyang mga kaibigan. Ipakasal daw niya si Wendy kay Chad para magkaroon sila ng mangangalaga sa kanilang negosyo. Ilang araw din itong pinag-isipan ni Madam Maria at sa bandang huli ay pumayag na rin siya na ipakasal ang dalawa. Nabigla tuloy si Chad nang ibalita ni Madam Maria sa lahat ang tungkol sa kasalan. Hindi niya akalain na si Madam Maria pa mismo ang magpapakasal sa kanilang dalawa ni Wendy. Nang matapos ang kasalan, sinabi ni Madam Maria sa lahat na kapag pumanaw siya, mapupunta ang lahat ng kanilang ari-arian sa mag-asawa. Swerte ng mukha nito. Nung gabi din na iyon, nagtanong si Wendy kay Chad kung paano namatay si Jason. Hindi pala nakita ni Wendy kung paano ito namatay dahil ipinikit niya ang mga mata niya nung mga oras na iyon. Nagsinungaling naman si Chad. Inihulog lang daw niya si Jason sa ilog tapos ay kusa na itong nalunod dahil hindi ito marunong lumangoy. Alam ni Wendy na nagsisinungaling sa kanya si Chad dahil narinig niya na nagkasakitan ang dalawa bago tuluyang malunod si Jason. Kahit magkasama na silang dalawa ngayon sa iisang bubong, patuloy pa rin binabagabag si Wendy ng kanyang konsensya. Nagiging madalas na rin ang kanilang pagtatalo ni Chad tungkol sa pagkamatay ni Jason. Pumasyal silang tatlo upang makalanghap ng sariwang hangin. Habang madamdamin na kinikwento ni Madam Maria ang tungkol kay Jason, bigla na lang itong na-stroke. Dahil dito ay hindi na muling nakalakad pa at nakapagsalita si Madam Maria. Simula nga nang magkaroon ng karamdaman si Madam Maria ay unti-unti nang lumabas ang totoong pagkatao ni Chad. Ang isa talaga sa mga motibo nito ay maangkin ang ari-arian nila Jason. Isang araw habang pinaliliguan ni Wendy ang kaawa-awang matanda, lumapit si Chad at bigla na lang nitong hinila si Wendy. Naghihinala si Chad na baka nagsusumbong na si Wendy kay Madam Maria tungkol sa ginawa nila kay Jason. Habang nagsisigawan sila, ipinagtapat na rin ni Chad kung paano niya tinapos ang buhay ng kawawang si Jason. Narinig ni Madam Maria ang lahat ng kanilang usapan. Dahil sa sukdulang sakit na nararamdaman ay naisipan na lang niyang lunurin ang kanyang sarili sa bathtub upang matapos na ang kanyang paghihirap. Grabe naman yon. Bago pa mang tuluyang malunod ang kawawang matanda ay nagawa siyang sagipin ni Wendy. Kinabukasan ay lumabas ng bahay ang mag-asawa upang dumalo sa isang pagtitipon. Bago lumabas ng bahay si Wendy, nag-iwan siya ng isang ballpen sa tabi ni Madam Maria. Dahil dito ay nagawang isulat ni Madam Maria sa isang papel ang ginawang pagpaslang ni Chad sa kanyang anak.
Habang nasa pagtitipon ng dalawa, muli na naman silang nag-away tungkol kay Jason. Hindi na nila magawang mamuhay ng masaya dahil pareho na silang nilalamon ng kani-kanilang mga konsensya. Nung araw din na iyon, nabasa ng isang kaibigan ni Madam Maria ang kanyang isinulat. Mabilis na kumalat sa kanilang lugar ang ginawang kawalangyaan ng dalawa. Pag-uwi ni Wendy sa bahay, sinubukan niyang humingi ng kapatawaran kay Madam Maria upang mabawasan ang bigat na kanyang nararamdaman. Subalit hindi sapat ang kanyang luha at pagsisisi upang maibsan ang galit na nararamdaman ng matanda. Alam ni Wendy na hindi na nila matatakasan pa ang kanilang kasalanan. Naisipan tuloy niyang wakasan ang buhay nilang dalawa ni Chad bilang kabayaran sa kanilang kasalanan. Isinama niya si Madam Maria sa tabing ilog upang masaksihan nito ang kanyang gagawin. Si Wendy lang ang nakakaalam ng plano na ito kaya nagdala siya ng patalim upang gamitin kay Chad. Matapos niyang maisagawa ang pagpaslang kay Chad ay plano niyang uminom ng lason. Subalit nahalata ni Chad ang kanyang plano. Hindi na rin kayang labanan ni Chad ang sarili niyang konsensya. Sumang-ayon na rin siya na wakasan ang sarili niyang buhay. Tinungga ni Chad ang daladalang alak ni Wendy kahit alam niya na meron itong lason. Bago naman inumin ni Wendy ang lason ay tiningnan muna niya si Madam Maria. Tumango si Madam Maria sa kanya na para bang sinasabi nito na pinapatawad na kita. Pagkatapos nilang inumin ang lason, madamdamin nilang hinalikan at niyakap ang isa't isa bago sila tuluyang mawala ng malay. Ilang sandali pa, dumating na rin ang mga otoridad upang dakpin silang dalawa. Subalit hindi na sila inabutang buhay ng mga ito. Laging tatandaan na hindi mo kailangan ipagpalit ang kaluluwa mo para lang matustusan ang pangangailangan ng katawan mo. Mas mahalaga pa rin ang pamilya kaysa sa panandaliang kaligayahan. Dito na nga po nagtatapos ang ating kwento na talagang kwento lang. Shoutout ko lang muna to si Brian Bisana na pinakapogi sa kanilang lugar. Bawas-bawasan mo, Jabol. Pumapayat ka na. Joke lang. Omar Nani Totoy na ubod ng babait. Shoutout sa inyo. Mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Magkita-kita tayo ulit sa susunod na lokohan. Salamat po.